Ah, malayo na yung panta.
two hundred hectare naman ang kanyang target. Gagawin niyang parang kampingan, tapos may pool.
Laki na.
Malakas ang loob kahit walang papel.
Walang papel yun.
Bahala na sa D N R, tatawagan ko na lang yun. <laughs>
Hindi, pagkapit nila posible, baliwala yun.
Hindi malalim nyo ba itatanong kung wala nang kabawas-bawas yung seven fifty?
Hindi po, ganito po yun.
Yung buyer ang
Ah,
Kasi
tatawag.
bahala,
magtatagal ho tayo, gagabihin tayo eh.
Um,
bahala na po yung buyer. Hindi po.
Yung buyer po ang tatawag.
Kung ano po yung ibinigay nilang presyo, yun po paparating namin.
Kailangan ng
Okay.
Ganun na lang po.
No po.
mahirap naman ako kami tumawad, ah, hindi.
Hindi naman po kami bibili.
Hindi ho. Eh, siyempre, may, may, ang alam ko kasi sa mga ahente, kahit kaunting timbre, may timbre yan nung buyer.
Eh, hindi, halimbawa eh, na-tripping.
Okay.
Nakursunadahan di kami, saka kami babalik at hihiling sa inyo.
Okay. Ngayon, ang pag-tripping, tit, siyempre titingnan.
Ganun ang style namin.
Sa bagay, nakita na ninyo.
Ah.
Oo.
Inaabot na.
Dapat nga may pinicture na
Hindi,
Pero meron pa doon
ninyo ano.
napicture na ho.
sa dulo.
Ah, na-picture na ba?
Meron na po.
Oh.
Kabisado ko po yun.
Taga-picture ko yan.
Ay, naman pala, sabi niyo nila.
Eh, nakaabot kayo hanggang dulo?
Saka binigay ko yun.
Ay una pa po, taon na po ako nagpapasok rito.
Ah, ah, okay.
Hindi ko po lang alam kung sino yung may-ari.
Taga-picture ko yan.
Ayun lang. <laughs> Kaya kayo nakalampas. <laughs>
Sabi ko, nakita ko na ako si ate. May pag-friend ako sa kanya.
Eh, mas magaling kasi may picture para kumbaga sa ano, hindi sila nangangapa sa kukunin.
Mahirap naman yung... <laughs> Meron po, meron po.
Meron na po, meron na.
Para pag halimbawa nag-tripping, makikita
Nag-video na po ako doon.
Ah, tsaka yung binigay ko na sa inyo.
location ng ano.
Kompleto po ba yung papeles na yun?
Yung papel po.
Ilan po pala, ito po. Ilan po titulo
Baka pwede.
Ah, may
yan?
Baka meron.
mga kuha ka ba dyan?
bali tatlo.
Baka po.
Ilan yung may-ari?
May title.
Tatlo.
Baka.
Kailangan dalawa lang yung pinagbibili. Itong harap hindi pa. Saka na muna.
Hindi, baka may.
Ay, sa dalawang papel lang inaano nyo.
May tago kayong dokumento
Oo.
Yung Julian at saka Bernardo.
dyan. Pakukuha ko lang, pa, pipicturan ko lang dito sa kasama.
Pero yung, yung pong papel nasa inyo.
Ano na?
Baka may, baka may papel sila na akuhan talagang papipicturan ko lang doon sa kasama.
Eh, ko lang, yung, yung mga tax declaration lang yung nandyan sa akin.
Hindi importante yung ano,
Yun ang mag, <laughs> magkuhan yan.
Meron na nasa akin.
yung ano ng sukat ng papel.
Tanungin natin. Kuya, may papel daw ba kayo na ano?
Pwede po bang kahit picture lang?
Yung pwedeng
Oo,
Pwede, pwede.
para ma...
pa para ma-picture na yun.
Huwag niyong kukunin ha.
Oo, hindi,
Hindi, hindi.
Ay, hindi picture lang po.
okay lang po eh.
Picture kami.
Pagka na ano naman sa cellphone yan,
Hindi kami mahilig
Picturean lang
tatay, ano na yan.
kumuha ng picture.
kasi hinahanap, hinahanap ng buyer
Hindi kukunan,
Papel.
eh.
kukunin tapos pipicturan nyo.
Pipicturan lang.
Oo,
Ayun lang.
Okay.
Kasi
Picture lang.
Hindi po kami.
ano eh,
Lalo, lalo na itong hotdog.
Classmate,
Ako, hindi babalik sa akin.
Ah.
takala mo, huwag ka na magbigay. Ako na bahala.
inaano kasi ng buyer eh.
O, tinan mo. <laughs>
Hindi, hindi, hindi. Ay, yung kasama ko.
Sige po,
Lilitra,
Bukod yung kasama ko eh.
para ano, mapicturean.
lilitratuhan daw laan.
Napipicturan. Eh, sige.
Bukod yung sa kasama
mas
Opo, para.
ko.
magaling yung napipicture para nakikita rin kung ano ba, eh, makita ng bayad na makita
Ah, kasi,
Sino yung nag-apura kanina?
ng
Na ngayon na tayo, tayo mag-tripping?
ah, walang nag-aapura.
Sino?
<laughs>
Birthday ko kasi ngayon, sabi ko sa iyo, bukas.
Ay, eto, nagpapano dahil sabi nga
Ah, hindi ako nag-apura.
Sabi ko, bukas.
Happy birthday po!
Sabi ha?
Tapos,
Na-cancel ko na itong mga kasama ko eh.
ang nasa gupa ko, ahonin, naglakad.
Hindi tuloy. Birthday na may-ari. Oh, pinagod pa sa, pinagod pa sa kuwan.
<laughs> Sabi ko, ito pa birthday sa akin ni, ni Obet ah.
Pinagod pa sa tricycle.
kaya nga tinawag ko si chairman eh.
Na,
Kaya mukha ko, baka daw pwede ano, kailangan, kailangan daw, baka
Hindi, nakaschedule na po kasi. Tapos sinabi ni Obet, birthday niyo daw.
Eh, hindi.
Sabi ko, ay, paano makakancel yun eh?
Hindi, di ba sabi ko, anak ko, nakancel ko na yung mga, yung driver ko, nakasama ko.
Oo, kaya nga sabi ko, kaya nga ano eh.
At saka ito, sabi ko, naku, nakancel ko na, nasa Laguna, nasa D P yan eh.
Di, tsaka may tripping, may tripping din ako ng umaga sa Antipolo, kinancel ko.
Inabala ko. Ay, itinakbo na rin namin.
Sabi ko, unahin ko muna to.
Yun, di, hindi sa, sa D P, dito, ito sa Santa Cruz pa eh. Doon pa galing yung aking service.
So, kailangan may handa pala. <laughs> Birthday.
Hindi, layo sila.
Wala, iniwanan ko yung mga kuha ko doon eh.
Ano.
<laughs>
Mapicture muna yung ano. Tapos, pero okay naman ano.
Hmm, wala nang problema po.
Ah, nakita na nila. At
Ah, Chairman,
Negotiable naman yung price.
saka alam pala.
ano ano pong pangalan ninyo, Chairman?
Negotiable yun.
Eh, Ed ho ako, Ed.
Ed. Ed ano po?
Banaag. P, ah, yung nanay ni Willie at nanay ko magkapatid.
Para sa Baras.
Oo.
Hmm.
Oh.
Ed Banaag.
Ang kilala ko naman katambay, si Ka Omar, nung, buhay, nung araw.
May kilala akong Banaag sa Baras. Kaya ako rin eh, meron.
Patay na yun.
Ako'y, kasi matagal akong biyahe rin ng Tanay Crossing, eh, four fifty pa ang Tanay Crossing, kilala ko na ang mga katambay.
Ito, oo.
Kaya picture na lang para hindi po ano.
Ayan, picture na po. Susan blurred.
Ayan, Bernardo. Ito ang
Clear.
Opo.
Oh, robot na ako. Kasi hindi naman iisa ang buyer namin eh.
Talaga, marami po.
Talagang.
Kung alin po yung nararapat.
Ay gusto lang namin talagang maganda i-direct sa may-ari. May kasama rin kami, pero ibig sabihin mas maganda yung naririnig din namin ang paliwanag ng may-ari.
Okay na.
Malinaw to.
Ah, nasaan yung title?
Ay, nandun sa uh, mga tututong nung Bernardo.
Oh, okay.
Yun yung, yun yung malabo eh, yung title.
Oh, kwan, saka sa Xerox yun. Saka sa Xerox, lumabo.
Mm, malabo, mala, blurred. Hindi, hindi yan. Yung isa yung...
Ang wika ko kanina, birthday ko pa naman eh.
Yan.
Kako, sige, baka sakaling para
Ay, happy birthday po!
Itong,
para makakita naman ako ng buyer na.
Ah,
Uh, yun ang nasabi ko sa iyo kanina.
ito yung Taiwan
ah, yun nga.
Oh.
natin. Ito yung sixteen, ito yung eight. Yan, ganyan. Ito lang nang hindi natin pabibili.
Itong harap lang hindi, hindi muna ibebenta itong harap.
Pero ano po sukat dito nasa harapan niyo?
eight
eight point seven.
hectares.
Ito matitira.
Tapos yung sumunod, sixteen hectare.
sixteen.
Kaya naging sixteen, yung kapatid ng lilong ko na babae, pinagbili sa Bernardo. Kaya naging sixteen.
Hmm.
So, ilan po yung binebenta?
Sumunod na yung pinakapanganay.
Ilan po yung total na binebenta?
twenty na lang daw.
Mga twenty, oo.
twenty na lang hectares.
twenty plus siguro. Gawa ng kuwan ay.
So, sukatin naman yun eh.
Ito eight point seven kamo eh.
Oh, eight point seven.
Oh. Ay sixteen yon.
Nasa kulang four.
sixteen mahigit.
twenty-four.
twenty-four.
May higit na twenty-four.
twenty-four.
Mahigit siguro.
May
Ah, ito hindi, hindi.
Hindi, hindi muna.
Yon doon.
Oh, eight ano ito, di kulang twenty-four na yung laki na yan.
Oo. eight. eight at saka sixteen, di twenty-four.
Oo.
twenty-four.
So, ganun na lang po.
Hmm. Ganun lang po.
Baka tayo ay gabihin eh.
Iniiwanan ninyo ito ah.
Chat-chat na lang po ano.
Apo. Sige po. Update ko na lang.
Parang may...
Hello.
Anong tinatayo nga dito? At ba ang daming bakal, oh.
Nagagawa nga ako ng bahay dito.
Ay, ha?
Albert.
Sinong Albert?
Malugang niya. Si Ogam.
Asawa...
Asawa ni Christine.
Ah, ah, yan.
Oo. Oh.
Bahay. Diyan na nagbahay. Hindi na doon kay Ellen.
Mm-hmm. Hindi na din.
Oh.
Ayan na guys, sumit.
Tsaba, ay, eh, hindi man ako umiinom eh.
Pampainit.
<laughs>
Ayan.
Itong mga, kwan, sabi, kasama yung buyer ay wala. Sabi ko, nasaan ang buyer?
Ah, puro ahente ba yun?
Ha? Oo. Sabi ko, hindi pa ako nakakita simula pa noon ng, ng buyer. Sabi sa akin nung isa, yung pipilay-pilay. Makakakita ka na ngayon. O, sige, tingnan natin. Sabi ko, masama na kahit birthday ko, baka sakaling ito na nga. Ay.
Birthday mo ba ngayon? Happy birthday.
No, same to you. <laughs>
Baka maduktungan itong iniinom namin eh. Birthday eh. <laughs> Sabi niya.